Reaksyon ni Paulo Avelino, walang kangiti-ngiti nang sabihin ito kay Kim Chiu.
Chikatezz today.
Kitang-kita sa video clip, kung gaano kaseryoso si Paulo, at walang kangiti-ngiti nung pagkasabi niya ng, "You beside me," kay Kimmy, at kung paano niya ito sinabi, pinapakita niya talaga na hindi fake or promo ang kanyang mga sinasabi.
Chikatezz, you beside me. Chikatezz, you beside me.
Tila naman hindi yun inaasahan ni Kimmy, pero halata namang kinikilig siya, kaya naman may ilang fane ang natawa sa naging reaksyon ni Kim. Masasabi daw na may isang salita si Paulo, dahil pinanindigan naman daw talaga ni Paulo ang sinabi niyang, "You beside me." Makikita sa video ng sweet din talaga ni Paulo, lagi niyang sinasama si Kim, kapag may nagpapapicture na mga tagahanga, hindi niya iniiwan si Kimmy, lagi niyang nasa tabi ito, sobrang green flag daw talaga ni Paulo. Pansin din na sobrang attentive at observant ng aktor pagdating sa kanyang Chinita Princess. Iba daw talaga kapag gusto ng lalaki ang babae, gusto nila nasa tabi nila palagi ito, at ganun nga si Paulo kay Kim. Unti-unti ay nasasabi niya ang totoo, sinasabi lang ni Paulo Avelino kung gaano kahalaga sa kanya si Kim Chiu, at kung gaano niya kagusto ang aktres. Prangkang tao daw kasi si Paulo, kaya kung anuman mga binibitiwang salita ng aktor ay totoo ito sa kanyang loob. Mukhang in love nga talaga si Paulo kay Kimmy, kita naman sa tingin at mga kilos ni Paulo.
Chikatezz today.